Tito Darius, papatuli lang kami.
Lalayo mo po yan, ako na lang magtutuli.
<laughs> Pakita ko si Tito Darius.
Huwag mo nang ilayo, tuli dyan.
Ha?
Huwag mo nang ilayo, ako na magtutuli.
O, si Tito Darius na lang daw.
Magaling ako magtuli. Dahon lang ng bayabas. Ha? Wala pang kirot. Ah, talong ka kagad sa pispan.
Supot pa yan eh, supot pa.
Giginanon mo na ba? Pwede na ba?
Sabi ko nga baka hindi niya lininis.
Baka may mga kamatsili yan.
Pinahitan mo na sana. Albert, inahit mo na.
Walang kamatsili.
Walang kamatsili. Walang apog. Baka may apog yan.
Eh? Ano daw yung kamatsili?
Yung parang apog yung nasa gilid pagka ginanon mo, lumilitaw. Wala na. Ah, kailangan sinabon mo yan. Baka tumakbo yung magtutuli sa'yo.
Bukas pala may ano tayo kay Kuya Steve.
Sa Manila, sir. Ay, doon sa ano. Wala problema, sir. Kahit anong oras.
Okay. Ano muna kami? Papaano ko lang siya.
Tayo na
O, mag-hello muna kayo sa mga ano pala.
Woo! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, mga KaTechRAM.
Ano kaya ng Steve?
May regalo si Kuya, ay, si Tita Jo na flight.
Nano?
Yung flying, yung kagaya kay Kuya, ano, kay Kuya Dave.
Kay Dave.
Oo. Okay.
Pagka, sir, mura yung patuli, may pa-schedule ako rito.
Si,
Kung taga rito, ano na, senior na.
Si Manong? Hindi pa patuli si Manong?
Hindi, sir, yung isa.
Akala ko hindi pa tuli si Manong eh. Okay.
Ingat kayo, sir.
Sige, salamat. Yan pa rin. Oo. Huwag ka daw iyak. No. <laughs> Nako. Si Papa mo, itutuli din daw. Pakita mo si Papa mo. Ayun.
Hello mga KaTechRAM. Good morning, good morning, good morning mga KaTechRAM.
Ay, sigurado kayo, hindi pa kayo talaga tuli.
Tuloy na ako.
Akala V-cut.
Hindi ka sa akin tayo.
Ano bang mga magandang tuli ka, tayo? Round V-cut, round cut.
Kahit biltak ko tayo. Tatay, okay na yun.
Tay?
Kahit isang ganyan lang para maliit yung kanya eh. Baka mas lalo lumiit.
Naku! Ano ba naman yan?
Tay? Para, walang cut dito. Eh, nandyan naman dito.
<laughs> Eh, ayaw mo na tayo. Parang ganyan lang kayo eh, tayo.
Nako.
<laughs> Yan ako.
Dito po yan.
Hindi totoo yan ah.
Sobrang liit naman yata,
Ay, malaki daw, malaki daw tayo. Malaki. Huwag kayong mag-alala.
Sa bagay, wala naman dyan basta mahal ka nung girl.
Ay.
Tsaka mga ano pa yun, matagal pa yun. Mag-aral muna, Ayusin mo na yung future.
Kaya nga tayo, kaya hindi matigas ang ulo para matuwa naman ng nagpapaaral saka yung tatay.
Mm.
Pero kung laging matigas ang ulo, ay nako.
Sama ng loob.
Mas lalo na ako may stress. Imbes na okay na, naging hindi pa.
Nako. O tignan mo. Dahil kasi tigasan ng ulo ng anak, sumasama na yung loob, sakit pa sa ulo, napapalayo pa kayo sa blessing. Tandaan nyo yun, basta may katigasan ng ulo, hindi pagsunod sa mga magulang, malayo-layo kayo sa ano, magandang kinabukasan.
Eh, siyempre tatay, siyempre, hindi sila lumayo eh. Sinong magka-guide sila kung babayaan sila?
Mm.
Gusto nila yung buhay na maganda, di sumunod sila sa maganda.
Tama.
Pero kung yung sundin nila yung gusto lang nila, eh, hindi na maganda yun.
Sabi nga, pagsusundin mo yung sariling ano mo.
Hindi man ang magulang hindi tuturuan ng anak ng hindi maganda. Mayroong magulang din na yung panturo niya eh, hindi maganda rin.
Mm.
Pero lahat ng panturo ng magulang, gusto niya yung gumanda ang buhay ng mga anak.
Magaling, magaling si tatay. Nag-good morning na ho ba kayo, tay? Bert, hindi pa tayo nag-good morning pala.
Good morning naman tatay.
Nag-good morning na ba kayo? Ikaw, Kuya Bert.
Morning po mga KaTechRAM.
Ngayon ang araw ko na ngayon, kamo.
Tuli.
Mm.
Araw ko na po ngayon ang pagtutuli.
<laughs>
Tutuli.
Araw ko ngayon na ma-virgin ako. Oh, siyempre, yun ang pagka-virgin ng lalaki.
Yun po ba?
Opo, tay.
Mm.
Kasi mabubuksan na yung ano, ng lalaki, pagkalalaki.
Magiging ganap na lalaki ka na niyan.
Baka di ko alam kung tumaba ka o kwan.
Lalaki naman ako.
Dapat tumangkad ka para kahit man lang masundan mo yung mga kapatid mo.
Huwag namang maging lalaki.
Lalaki ko eh.
Tumangkad ng mga kapatid mo tayo.
Sabi mo nga, lalaki ako!
Lalaki ako!
Lalaki ako!
Tigas!
Baka sasabihin,
Tigas ako!
<laughs> Tapos,
baka makasabay na bato, bato.
tapos, <laughs>
<laughs>
paano tayo?
Bato, sabi niya tatay.
Ba? Imbes.
Sabi nga daw yung ano, yung tatay.
Mm.
Patigasin mo nga yung lupa.
Oo.
King Paul.
<laughs> Kasi yung bingkol na buo, yung matitigas na mga patay, sa amin kasi bingkol.
Hmm.
Patigasin mo yung lupa, sabi, bingkol, sabi daw niya.
Si Papa mo po. Yan, ganyan.
Ay, bakla.
Paano tayo ulitin yung hindi kayo kita eh. Bingkol, ano po yung bingkol?
Eh, yung matigas na mga lupa tayo. Kasi yung anak niya bakla.
Hmm.
Ngayon, sabi daw niya yung tatay, patigasin mo nga yung lupa, sabi daw niya. Sabi naman yung anak niya, bingkol, patay, sabi daw niya. Eh, siyempre, matigas yung bingkol kasi matigas na lupa yon.
Hindi ko kasi maintindihan ano salita po yung bingkol.
Eh, anong matigas na lupa tayo? Na yung buo-buo, yun ang tawag na sa amin na Ilocano, bingkol.
Ah, ah, mm.
Eh, parang bato yon.
Hindi, sa tingin ko naman lalaki si Albert.
Oo, tayo, lalaking lalaki yan.
Kasi inaano niyo eh.
Pero marami din nagkrakras sa kanya tayo.
Saan tayo?
Nung nag-graduation tayo, sabi niya, si Albert naman,
Hmm.
Hmm.
sabi niya,
Ay.
Nga, diba?
gwapo naman si Albert, sabi niya.
<laughs> Babae po? Yung nagagano?
Opo.
Oo na naman.
Opo.
Ah, akala ko ba't ganun ang salita?
Ah, eh, hindi, I mean, ano niya si, ginanyan niya yung mukha ni Albert eh.
Hmm.
Sabi niya, ah, Albert naman, sabi niya na gano'n.
Hmm.
Hmm. Okay.
Pero may crush daw yun. Di ba yun sana yung first yun?
Bert crush lang ha?
Ha?
Hmm.
Ah,
Di ba yung first sana yun?
Honor yun.
Kaya nga, pero,
First. Hindi siya, ano, hindi siya first, hindi rin siya honor.
ay sino yung ano yung nag-cutting classes?
Yung si ano yun, ah, pinaka-highest sa high school.
Yung maraming,
Dapat yun ang president kaso nagcutting siya dalawang beses.
crush crush lang ha?
yun ang
Hmm.
Bert.
president yung nagsabi sa'yo.
Hindi ko po crush yun.
Ha? Yun ang president. Yung nag-crush sa'yo na sabi niya, sabi sa'yo.
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam.
Yung dalawa sila na kaharap natin, eh, ginanyan pa yung
Si Princess yan, tsaka si ano, Cristel.
mukha mo eh.
Crush crush lang ha, Bert.
Hindi ko po crush yun.
Ah, pwede naman tayo yung crush, pwede nga.
Walang problema kahit maraming crush mo, walang problema. Huwag lang yung
Yung babae na tatay ang nag-crush, hindi naman siya.
Ah, ganun po ba?
Oh, yung ginanyan niya nga si Albert eh.
Hindi ko crush yun.
Ah,
Nagbigay ng love letter, hindi ko man ano eh.
baligtad pala.
<laughs> Hindi si Albert yung nagsabing gano'n.
Ha? Nagbigay ng love letter.
Hmm.
<laughs>
Nasaan?
Eh, tinapon namin po.
Ba't mo tinapon? Ikaw, babasahin ko sana eh.
Oh, wow.
Ayoko.
Ano sabi niya?
Lokohan.
Hello, Albert.
Ay.
Isang araw, hindi ko makalimutan yung araw na yon.
Ayun.
<laughs>
Yun ang problema kayo kung saan sila
Masyadong, masyadong,
Sabi ay.
mag-aaral kaya yon. Hindi na kayo magkita-kita.
Diyan siya mag-aaral?
isang araw, bigla na lang hindi kita nakalimutan.
Mm.
Hindi ka na waglit sa isip ko.
Napamahal niya yata ako sa'yo, Albert.
Aba, bawat araw ikaw lang ang laman ng isip ko. <laughs> Hindi ko alam kung ano ang nararamdaman ko talaga. <laughs>
Yung sipon ko hindi na nawala.
Eh di ba nagkape kayo ng matay?
Ay, anong naalala niyo nung natuli po kayo?
Takbo sa fish pan.
Wala po. Sa kwan kasi ako nagtuloy tayo. Sa mga ano lang.
Hindi po pagkatapos nun, ano yung naalala niyo? Makati, no?
Hindi tayo.
Hindi yung parang naghihilom na yung mga sugat.
Ay, oh, yung patay. Pag magsisilaw, baka hindi mo, parang hindi mo kayang ano yun eh. Hindi galawin eh. Kaya minsan,
Oh, hindi pa hilom.
Tito August. Saan pupunta si Tito August?
Hindi pa hilom. Ang kulit na, no, tay?
Opo. Yan nga ang masakit eh. Hindi pa umaano na ganap na magaling. Talagang umaano.
Saan pupunta si Tito August?
Lalo kung tumitigas na eh. Sus, sakit. Oo.
<laughs>
Hindi yung mga panahon na yan.
Meron ginagawa namin, nilalagyan namin ng yelo para umano.
Pagka yung pagaling na siya, nako. Oo.
Hindi may masmasan yung tigas.
Mm.
Kung kaya mo na, pitikin mo yung ulo tay.
Ah.
Masulupay pa yun.
Ayon po yung karanasan nyo.
Opo. Kaya nga sinasabi ko, kapag nagtali ka, tali mo sa wag lang mayroong biglang, wah! Sabi ganon, ako po.
Mm. Mm.
Biglang naunat mo yung paa mo, binat na binat yung buto mo. Kasi sa amin tayo, tatali namin dito, sa anong daliri namin na malaki. Uunatin namin kanya para maunat yung ari mo. Maganda yung pagtali. Maganda yung, kasi yung nakaganyan yung kwan, hindi mo matalian ng maganda.
Mm.
Ano lang sa akin, isang linggo sa akin. Nagtanggal na ako ng tali.
Sa tagal ng panahon ka, TechRAM, na nung ano pa, no, nung gustong-gusto na talagang pasingin ni Kuya Albert nung 10 weeks yung ano, 10 weeks yung, 9 days yung ano, nung 9 days yung wala ho nilang pasok nun.
9.
Nahihiya nga tayo. Pero hindi naman kaanuan yan, kaanoan ng pagkalalaki yung supot kasi naianak tayo ng supot eh. Hindi man tayo tuloy lahat eh.
Mm.
Pagka hindi kasi nalalaki.
Ah, tara na. O sige.
Alam tole.
Oh.
Takbo ka lang.
Oh, pwede. <laughs> Parang ano ah, parang di natuli ah.
Oo.
Alam mo lang ha.
Tara na. Kasi check up din ni Kuya Luis ngayon.
Pero unti-unti sumasakit. Unti-unti sumasakit lang.
Maya-maya mga isang oras wala na yung ano niyan.
Oo, sakit na yan o tay.
Naka-on yan na.
Sasakit na po.
Kwento mo sa amin ano yung mga experience, ay yung mga naramdaman mo kanina.
Oh.
Ay, una na siya.
Grabe pala tayo. Mas masakit pa yung turok.
Yeah.
Ang haba.
Gusto niyo ba KaTechRAM, sabihin ko gaano po kalaki yung kay Kuya Albert?
Di pa.
<laughs>
Huwag pong ganun.
Yo, joke, joke, joke lang. Sabihin mo lang.
No, maniwala ni tatay.
Oo, huwag kayo maingay tayo.
Ganon din sa akin, tay.
Binata na yung...
Ganyan din, tay. Ganyan din.
Binata na siya, wag na nating ano yun tay. Kasi kanina pwede pa eh. Ngayon, wag na kasi binata na yan. Tuloy na eh. Ngayon, ano yung feeling? Bert?
Masaya, nawala yung aking lungkot.
Echi!
Salamat.
Pwede na, pwede na.
Kasi nung ano ka, TechRAM,
Hanapan na kita.
Eh!
ay, yun naman, yun.
Hanapan kita ng ano.
Sigurado.
Kasi sabi nung kapasi ko, we, pakita mo nga, tuli ka na. Oo, tuli na ako.
Babae yan, babae.
Talagang merong ano, no? Talagang mahirap yung bully-bully sa ano, no?
Lalaki po.
Taas na nila.
Ano ba ito? Parang ang hirap.
Ngayon, sige. At pakita ko sa kanya, tuli na ako. Kaso yung ano, isa pang masakit, yung pagtahi. Yan, nararamdaman ko na unti-unti. Para nangihina. Ano po yung ano niyo po nakita niyo? Ano yung balat po? Natanggal.
Bert,
Paano po natanggal tayo? Kuya!
Tay.
Tayo dito po. Thank you po.
thank you.
Ingat po.
So, hindi ka na malungkot, Bert.
Hindi na po.
Pero ako masaya naman kasi yung kalungkutan mo natanggal natin. Mamaya, papakita ko namin yung galing po ni Kuya Albert sa ano, sa basketball pagdating sa bahay. After, kasi may nahabol po kami KaTechRAM eh. Nahabol po namin yung check-up ni Albert po nito ni Kuya Luis KaTechRAM alas 2.
Albert?
Alas 2 tayo.
Oh, alas 2 tayo. Dapat nasa Baliwag na po kami.
Alas 2. Alauna na pala.
Wala pa.
12, 18.
Oh. Uwi pa tayo. Isang oras. Dapat nandun na kami. Paano?
12:18, 1.
Ilang oras ang takbo tayo?
Sana kaya ko ng isang oras tayo. Sa Ace eh.
Saan ba?
Sa Ace po. Nung isang araw ko kasi KaTechRAM, wala ho talagang ano, walang ayaw, halos ayaw uminto po nung dugo kay Kuya Luis.
Go.
Pero yung check-up namin talaga, sabi ko sa kanya, okay na tara na, pa-check up na tayo. Eh okay na daw po. Ayun, sige, sabi ko. Okay. So, masaya na, Bert?
Masaya po.
Okay, papaalam na tayo.
Hello mga KaTechRAM.
Alam po.
Magandang tanghali po.
Thank you, KaTechRAM. Pero gusto niyo bang sabihin ko gaano po ko ay.
Ah!
<laughs>
<laughs> Okay, bye KaTechRAM.
Okay. Thank you po. Ingat palagi.
I love you po, Mama Chup Chup. Mwah.
Mwah!
Ma.
Okay, kakarating lang po namin, KaTechRAM.
Nakarating na po kami.
Ayun. Oh, wala pa pala sila.
Ano, puti.
Oh, si Kuya Luis kaya. Wait lang.
Nandyan kaya?
Tingnan natin. Ano, tsaka na muna, Bert.
Bukas na tayo, bukas. Ibaba ito mga ito tayo.
Iinom lang po ako.
Oh, sige. O, baba muna tayo sandali.
Tay.
Ano tayo?
Ibaba ito mga ito.
Ayaw po. Sige tayo. Tara. Yung mga tinapay. Oh, God bless. Wow, ang ganda. Babae niyo mga tinapay. Ano?
Tinapay, tinapay. Tinapay sila.
Tuloy na po si Kuya?
Hmm. Tita Cindy, ayan po yung mga damit, oh. Parang mga ano,
Tuloy na po si Kuya?
Nahuli ng camera yun, ah.
Ano ba?
Pupunta pa kami ng ano, papacheck up ko pa si Kuya Luis niyo. Okay. Tara na.
Tuloy na po si Kuya?
Oo.
Hindi pa.
Gumagano si Kuya eh.
<laughs>
Katulad kami ni ate. Pwede ba sa tuloy?
Hindi ba?
Pwede ba sa tuloy?
Ano? Ay, hindi pa nga eh.
Kumain na ba kayo?
Opo.
Hindi pa. Ayoko muna magpatuloy. Di ba tatay? Ayoko muna.
Tunay ka na kuya?
Muna magpatuloy.
Hmm.
Susunod na lang.
Susunod na taon.
Okay. Tignan ko lang si Kuya.